Totoo kaya na once na pinakapon natin ang mga alaga nating pusa ay mas magiging healthy at mas tataba sila? Tara, samahan nyo kami sa aming kapon journey kasama ang mga aswang at itong alphang si Kifi nung nahimasmasan ay hinahanap na niya ang nawawala niyang lato-lato.
Hinahanap mo? Ha? Nahanap mo yung itlog mo? Nandoon sa bag ko yung itlog mo.
Maaga nga nagising si Mami Shang for today's video dahil iniisip ko, paano nga ba ako magiging better for mom? Everyday may natutunan talaga ako sa mga anak ko and everyday gusto ko maging better para sa kanila. And without further ado, without further ado, <laughs> kaya naman, isa-isa ko nang dinampot itong mga aswang. Kung isa kang fur parent at ang top priority mo is health ng mga fur babies mo, sana makonsider nyo po ang pagpapakapon sa kanila. Last year, twenty twenty-four, apat na male dogs ko po ang napakapon ko and ang goal natin this twenty twenty-five is lahat ng ating mga cats is mapakapon naman natin. Ang O A sa lahat, hindi naman lahat kasi gusto ko din naman magkaroon ng mga baby kitten. Pero tara, samahan nyo po kami sa aming journey sa pagpapakapon sa aking mga aswang at uunahin natin dito si Gigi, si Didi at ang ating alpha na si Kifi. Isa din sa reason kung bakit kailangan ko na silang ipakapon dahil nga nagbibinata na sila ay nagiging territorial na sila. Ang masaklap dito, ilang keyboard, ilang computer, ilang gamit na ba sa bahay ang naihian nila at nasira nila. At kung isa sa reason kung bakit hindi kayo nagpapakapon ay kapos kayo sa budget, this time magpapakapon po tayo sa low cost kapon. Sa halagang five hundred pesos is mapapakapon nyo na po ang inyong mga male cats. And this time, dito po tayo magpapakapon sa Biyaya Animal Care. Located po sila sa Katarungan, Mandaluyong, Manila. And so far, sila lang po ang pinagkakatiwalaan ko sa mga fur babies ko pagdating sa low cost kapon kasi alam naman natin kapag low cost kapon, medyo nagkakaroon tayo ng doubt. Mabilis lang din yung naging process namin dito sa tatlong ipapakapon namin. Pagdating namin is physical check-up lang silang tatlo and kailangan po is ilaboratory sila. Yes, kailangan po at required po ang C B C and ang C B C po sa kanila is eight hundred pesos. So sa isang cat, ang magagastos nyo po is one thousand three hundred pesos. Again, required po ang C B C sa ating mga fur babies bago po sila ipakapon para malaman kung fit for surgery po sila. Isa-isa na po silang sini-B C and so far, si Kifi lang naman ang medyo pasaway and nagulat ako dito kay Didi dahil ay, ba't naman ang bait ng batang ito? Parang may himala. Pero alam nyo ba na isa din sa reason kung bakit kailangan ko na silang ipakapon dahil nag-uumpisa na din po silang magbardagulan. Yes, nag-aaway-away po ang mga pusa. Medyo sumasakit na din talaga yung ulo namin ni Daddy Earl kasi ihi na sila ng ihi kung saan-saan, away na sila ng away, as in hindi na sila maintindihan. And while waiting sa result, napansin ko nga itong mga resident cat ng clinic and guys, sobrang cute nila. So habang nag-aantay ako ng result and praying na maging okay po ang kanilang C B C, is nakipaglaro muna po ako dito sa mga resident cat. And nung lumabas na nga po ang kanilang C B C, finally and thank God dahil okay naman po ang kanilang mga C B C. May konting abnormalities lang itong si Kifi sa kanyang C B C pero hindi naman daw po ito makakaapekto sa kanyang kapon journey. And ganun kabilis, after fifteen minutes ay dadalhin na po sila sa surgery room at ikakapon na po sila. Siguro dahil nakapagpakapon na ako last year, ngayong taon is medyo hindi ako kinabahan dito sa pagpapakapon ko sa mga male cats ko. Kumbaga parang kampante na ako. At eto na sila Kifi after tanggalin ang kanilang mga lato-lato. <laughs> At eto na nga po ang mga lato-lato ng ating mga aswang. At para sa kanilang healing process, kulang pa sila ng ilang gamit kaya dumaan muna kami dito sa Paw Shop. Located naman po ito sa Mandala. Pagpasok ko ay nagpe-pray talaga ako na kumpleto sila ng gamit para hindi na ako palipat-lipat ng shop, and voila! Yes, kumpleto po sila. At dahil i-cage ko sila, kailangan kong bumili ng tatlong liter box at ang kanilang mga food bowl para sa kanilang water. And finally, okay at kumpleto na po ang aming mga gamit sa aming kapon journey, kaya naman kailangan na nating umuwi. Pagdating sa bahay ay mabilisang inarrange at inayos ko na po ang kanilang mga cage kung saan mag-i-stay sila for one week. At dito, medyo groggy pa nga itong mga cats natin at medyo gigewang-gewang pa and medyo nahirapan nga kami kay Kifi kasi nagwawala talaga siya. As in parang hinahanap niya, asa na ang aking Dragon Balls? Kailangan kasi i-isolate or ihiwalay muna sila talaga sa ibang cats. Kaso napansin ko talaga dito kay Kifi is medyo nai-stress talaga siya at iyak siya ng iyak. Samantalang itong si Gigi ay parang natutulala at nagugulat sa pangyayari, ganun din naman po itong si Didi. Ay, ang babait naman ng dalawa, buti hindi nakisabay sa kanilang alpha na si Kifi. And kung mapapansin nyo po, yung mga tenga nila is may mga mark. Siguro ayun po yung mark na kapon na po sila. Habang itong si Kifi ay hinayaan ko nga po munang magpalakad-lakad dito sa aming kennel room at humihingi pa ng tulong sa kanyang daddy. Hindi niya alam, ang Daddy Earl niya ang nakaisip na ipakapon na sila ngayon na, as in now na. Antayin nyo din po yung P O V nito ni Kifi dahil guys, grabe. Grabe talaga ang batang ito, as in nagwawala talaga siya sa pagkawala ng kanyang mga Dragon Balls. And alam nyo ba na ang pagpapakapon sa ating mga alagang pusa ay mas magiging healthy po sila? Makakaiwas sila sa ibang sakit katulad ng testicular cancer Mas tataba po sila at the same time is kahit papano is magiging behave na po sila. Kahit papano is malilesen na din daw po ang pagiging territorial nila or yung pagmamarkings nila kung saan-saan. Pero ako, ang reason ko lang kung bakit ko sila pinakapon is gusto ko po is tuluyan na talaga silang maging healthy at makasama ko sila ng mas matagal na panahon. And dito hanggang sa dulo ay talaga namang nagtatampo at masama pa rin ang loob ng inyong alpha na si Chieffy.